Hi guys! Ayan, good afternoon. Ayan guys, nandito kami ngayon sa sa lugar kung saan nanggaling ang tatay namin, guys.
Picture, picture tayo, tita. Ay, Jaja.
Talagang sinadya namin dito, guys, para lang makita naman.
Hello guys.
Ayan, ayan yung pinsan ko. Pinsan ko yan. Ayan o.
Hindi kami nakikita, guys. Hi guys.
Hindi ka rin siya nakikita.
Nakikita guys, kamu mana guys.
Ayan yung pamangkin ko, guys.
Hello guys.
Ayan o, tsaka yung ate ko.
Hello. Ang mga bida-bida ng pamangkin.
Ayan guys.
Bye-bye.
Ito yung ano, yung pam pamangkin.
Bye-bye.
Pamangkin ko rin yan, guys. Ah. Ayan.
Hindi ko nakikita.
Ayan, shout out sa taga Osmeña. Thank you. Kasi nakarating kami dito. Usually, pumunta kami dito, wala kaming kakilala. Ano lang, nag, baka sakali lang tayo dito, guys. O, di ba?
Nakalain ko na.
Wala talaga kaming kakilala dito.
Hi guys.
Ah, na, kaya, shout out sa makakanood nito, guys.
Bye-bye guys.
O, di ba?
Shout out sa taga taga Shout out sa taga Osmeña.
Sa manonood. Panoorin yung aking vlogs, guys. Shout out! Dito, dito talaga nanggaling ang tatay ko.
Hello.
Kaya pumunta kami dito para lang makuha namin ang aming kailangan. Ah, di ba? Ayan, thank you very much. Thank you so much. Ayan.
O, sakay na.
Ayan, sasakay na.
Adi na.
Bye-bye!